Everyone, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Pisces. Para ngayong paparating na Agosto. So, Pisces, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you, Pisces. So, Pisces, may konting announcement ako muna before tayo mag-start sa ating reading. No? Para sa mga gustong sumali ngayong paparating na one hundred K subscriber, mamimigay kami ng konting cash gift at free reading para sa mga mapipili namin. Sundin nyo lamang ang criteria na nakalagay sa aming description. So, Universe, what is your message for Pisces para ngayong Agosto? Show me, Universe. Pisces, may mabibigat na desisyon this month. So, some of you mga Pisces ay may maghingi ng tulong this month. No? Some of you are, you are the earth angel, maraming matulungan, mabait, something, madaling magbigay kung may maghingi. So, this is not only giving, this is also receiving, Pisces. Okay, some of you makatanggap ng malaking pera this month. Yes, see, Pisces, public recognition. Nadidiscover ang mga Pisces this month of August. So, some of you ay maparangalan, mabigyan ng reward, certification, appreciation this month of August. So, Pisces, some of you ay, kung pag-uusapan natin ang spiritually, God our Father is with you, guiding you, protecting you, Pisces. Kung pag-uusapan naman natin dito sa earth, this is father figure na handa kang tulungan at masandalan mo anytime, Pisces. So, some of you mga Pisces ay may ex dito na babalik sa buhay mo. Yes, so some of you ay may family members na mag-o-offer din sa inyo mga Pisces. Some of you ay namimiss nyo na yung pamilya. Yes, ang iyong anak. Some of mga Pisces ay may anak na babae na uh, kumbaga magbibigay sa iyo ng uh, karangyaan, something kasikatan, something like that, Pisces. So be careful, Pisces, may mga taong hindi ka nagugustuhan. Hindi lahat ng tao, Pisces, ay may nagkagusto sa iyo or na sang-ayon sa iyo, Pisces. Alright, so be careful also, you have a backbiter friends, no? Hindi mapagkakatiwala ang mga mga kaibigan, no? Mabait lamang pag nasa harap mo, Pisces. Alright, so may mga hard work payoff din dito sa mga Pisces this month of August. Madidiscover ng iyong boss kung gaano ka ka-focus, determinasyon sa trabaho or sa negosyo, something like that, no? So, Pisces, some of you ay may matang nakatingin lagi. May laging nag, uh, may laging nag-spy, nagsubaybay sa inyo, something like that, no? Kung ikaw ay vlogger, something may laging Uh, may laging nakatingin sa inyo or maraming views, something like that, no? Ang mga Pisces. So, Pisces, see? This is confirmation na may maraming nakatingin sa mga Pisces, no? Yes, all over the world. So, you are the star this month of August, Pisces. Yes, lalo ka pang sisikat, Pisces, kung ikaw ay sikat, no? So, yes, something like that. So, Pisces, be careful, may betrayal, lying, and spying this month of August. So, wag basta-basta magtiwala ni kahit sino, kahit part pa of the family. May ancestor din sa mga Pisces na nagabay, Pisces, sa inyo. Alright. So, Pisces, you are the center of attraction. Makilala ang mga Pisces, mabigyan ng karangalan, something. Alright, ang mga Pisces. So, Pisces, dipisa, depensaan mo ang iyong sarili this month of August. May mga taong hindi tapat sa iyo, Pisces. Alright. So, may mga travel din sa Pisces this month of August. May mga messages din. So, check-check din sa ating email. So, be careful also, Pisces. May mga taong sinisiraan ka rin dito ngayong August. No, mga hiding enemies. Alright. So, may mga potential talent din dito sa mga Pisces na madidiscover. May mga new project, may, uh, may mga desisyon na tama this month of August also sa mga Pisces. Alright, may mga new idea, new plan, victorious din ang mga Pisces this month. So, Pisces, some of you hindi makatulog, balisa, may bumabagabag sa isipan. Some of you ay kaliwa ng tanggap this month, no? Hindi lang umaasa sa sahod, may iba pang extra income. So, be careful also to spend money this month of August. Dahil baka ma-out of budget, something, maubusan pa, no? Pisces. So, ang kailangan lamang ang ating bilhin, hindi na yung mga hindi needs, santabi mo muna yan, Pisces. So, may mga tao din dito, Pisces, na tinalikuran mo. Some of you ay may lipatan this month, no? Some of you ay may naggabay, may, may nag-guide sa inyo mga Pisces. No, kumbaga hindi ikaw lamang ang nag-iisa, Pisces, sa buhay. Someone guiding you, protecting you, Pisces. Or may mga ta may mga taong nagsabi sa iyo na move on, keep moving forward, Pisces. Huwag magpadala sa mga distraction sa buhay. See? Pisces. May selebrasyon, may mga mission accomplished, something like that, no? Yes, kung ngayon ay nasaktan ka, but after that, kasiyahan ang magaganap sa mga Pisces this month of August. Yes, so Pisces, may mga kasunduan din kayo this month of August. Kontrata ba, something, visa ba, or Negosyo, something like that. Or trabaho ba this month sa mga Pisces. Or kung pag-uusapan natin ng spiritually, Pisces, kumbaga may mission, may mission ka dito sa earth, Pisces. No, na bigay ng ating Panginoon para sa inyo, mga Pisces. Kumbaga like, healer ka ba, no? Something like that. You can heal people, Pisces. Mga sensitive, something like that. So, Pisces, may mga offer dito na hindi mo pinapansin. You have the Devil card. Be careful to spend money. Be careful to deal about money. Be careful also to, to deal about relationship. Baka malu-, baka ma-scam pa tayo, ma, no? Something like that. So, wag maglakad din mag-isa paggabi. Alright. So, be careful din, Pisces, sa ating mga addiction. Minor-minor din, no? Huwag masyadong kampante sa ating mga addiction. Kumbaga, tingin-tingin din sa nakapaligid sa atin kung may nasaktan na ba or wala, something like that. So, Pisces, some of you ay may kakayanang payamanin ang iyong sarili. Paunlarin, paunlarin ba ang iyong negosyo, something. So, may kakayanan ka, Pisces. Alright, see, mga kontrata, legal matters, mga loan na ma-approve this month. Alright. So, see, new financial, new beginning, prosperous, wealthy, and abundance ang mga Pisces this month of August. So, be careful kung tayo ay makatanggap ng malaking pera, kung may parangal sa atin. So, keep it yourself, huwag mo masyadong i-public. Dahil you have the Devil card here, kumbaga may nag-spy or baka maagaw pa ang ating kung anong meron tayo, Pisces. So, be careful sa ating addiction, baka mauwi sa diborsyo, mauwi sa pag-away-away, hindi pagkakasundo sa mag-asawa. Dahil uh, you have the Devil card, no? At you have the Five of Pentacles. Okay. So, bigyan mo rin ng pansin ating pamilya, baka, who knows, no? So, take what is resonant for you, Pisces. So, may mabibigat na responsibility ang mga Pisces this month. Some of you ay may nag-stalk sa inyong mga picture. Some of you ay uh, mala leadership ang dating ng mga Pisces. So, Pisces, magkakaroon ka ng yaman, karangyaan ng dahil lang din sa iyong kasipagan. Ang dahil sa iyong focus, determinasyon. So, some of you ay stable ang job kung ikaw ay may, kung ikaw ay trabahante. So, victorious ang mga Pisces. Or Pisces, you overcome the difficulties sa buhay mo this month of August. Some of you ay gustong mag-upgrade ng sasakyan. Some of you ay gustong bibili ng sasakyan, no? You have a contract here. May mga loan na ma-approve. So, some of you ay nagbabalak mag-loan ng sasakyan this month of August. So, kung ano man yung matagal mong hinihintay, Pisces, ay paparating na yan.
Alright. So, be careful, may mga taong gusto kang pabagsakin. Agawan sa pwesto, trono, or sisiraan ka. Or kung pag-uusapan natin ang negative way, Pisces, may taong gusto kang ipakulong. This is imprisonment, Pisces. Alright? Kaya huwag tayong gumagawa ng mga labag sa batas this month of August. So, ito yung mga gabay lamang, Pisces, para maiwasan natin ang mga bagay-bagay, no, na baka minsan makalimutan natin na hindi na pala tama ang ating ginagawa, Pisces. Alright. So, Pisces, you have the Four of Wands. So, may mga, mga uh, meditation, affirmation na magkatotoo this month. Alright. Some of you ay mag-aasawa, magkakaroon ng pamilya. Some of you magkakaroon ng bahay. No, something. Some of you ay maimbitahan ng kasalan this month of August. Alright. So, Pisces, this is money, money card and the tarot card. So, some of you makatanggap ng malaking pera this month. No? Yes, some of you manalo ba ng lotto, online gaming, or makatanggap ba ng inheritance money, no? Like that. Or gratuity, or, or retirement money, something like that. So, may masasandalan ng mga Pisces. Yes. May mga offer din na tinalikuran mo, Pisces. Nag-atubili kang tanggapin. So, you are victorious, Pisces. You are the great hero of your family, friends, or ng iyong boss. So, if you can see, Pisces, see, you're still standing on the ground. Marami ng pagsubok sa buhay, marami ng bagyong dumarating, but nakatayo ka pa rin, Pisces. Yes. Alright, so the great warrior ang mga Pisces. So, Pisces, you have the Hierophant. So, some of you ay magaling sa spiritually. Some of you ay makatanggap ng susi, see? Susi ba ng bahay, susi ba ng sasakyan, susi ba ng opisina, something like that. Some of you ay gusto mo dagdagan pa ang iyong kaalaman this month of August. Gusto pang mag-aral muli, no? Some of you. Alright. So, Pisces, so be careful. This card is showing me. So, huwag masyadong kampante sa ating sarili, no? Baka may stop ang ating pag-grow, ang ating mga source of income, Pisces. So, laging alerto at huwag uh, magtiwala ni kahit sino, Pisces. Dahil may mga tao dito gusto kang uh, matrap, something like that, no? Yes. So, mga Pisces, you are the good model. You are a good model as a mother. Kung ikaw ay mother. Kung ikaw naman ay father, is same.
Kung ikaw ay lalaki na manonood sa akin ngayon. Yes. So, some of you ay loyal sa pamilya, mga Pisces. No? Prosperous, wealthy, and abundant ang mga Pisces ngayong buwan ng Agosto. So, that's all for this month of August, Pisces. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago sa aking channel. At huwag kalimutang mag-comment. At lalong-lalo na huwag kalimutang i-share ang video ito. Sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye!